Hi guys, ayun, may good news ang L T O dahil yung bagong E O o Administrative Order na nilabas nila tungkol sa late transfer of ownership with existing motor vehicle registration ay sinuspindi muna. So good news yan para sa mga ka-rides natin. Lalong-lalo na ngayon, binabagyo tayo. So ang daming kababayan natin ang naghihirap, nasalanta. So malaking bagay na sinuspindi muna dahil ang dami nating dapat pagtuunan ng pansin. Eh, ang laki ng penalty kasi, forty K, twenty K sa seller, twenty K din sa buyer, kung saan eh napakabigat nga. Eh ang ano pa dito, kaya sinuspindi dahil para daw mapag-aralan mabuti, mapabuti yung implementations at may konsidera yung mga suggestion ng mga stakeholders. So magandang balita ito para sa mga ka-rides natin na grabe yung mga kaba naramdaman nitong nakaraang araw dahil nga ang laki ng penalty eh. So meron pa yung mga dati na nakabili, matagal na, nakalimutan na yung sino bumili, nakalimutan na kung asan yung mga papeles. So